Grabe, oh.
Dali na.
Okay. So, ayun guys. Good morning, good morning po. Andito tayo muli sa bahay nila Nanay. Nila Kuya Joseph po yung bahay nila. Dito yung mga kapatid ni Kuya Joseph, oh. Ito si Nanay. Kamusta, Nanay?
Ah, ito, ayos pa din naman.
<laughs> Ayan, bali Nay, pasensya na kayo at matagal-tagal talaga kaming hindi nakabalik po, ano.
<laughs> Ay, malaki ang problema. Kaya nga.
Ngayon, Nay, kaya kami nandito ngayon dahil may package na pinadala galing Australia para sa pamilya nyo po at pamilya ni Tatay Rodrigo sa San Lorenzo.
Mm.
Bali, nung nakarang araw pa yung pinadala, ngayon ko lang talaga nadala kasi ngayon lang tayo nagkaroon ng panggasolina, eh. Hindi kasi kaya sa motor yung dala ko.
<laughs> Hmm.
At yan nga, nandito ako ngayon para ihatid sa inyo. Nay, oh, ang lakas po ng hangin ngayon, delikado itong bahay nyo, Nay. Oh.
Ay, di yan.
Magigiba na, oh. Tingnan mo, Trevor, oh.
Hoy, lumabas ka dyan.
Harapay na pa yan. <laughs>
Joseph,
Bali, nabutan pala natin yung asawa ni Nanay for the first time. Kaso busy naman, nagtatanim ng palay. Ayun na po, naglalakad. Nagtatanim na naman pulit na yan, oh.
mabalik pa yun.
Mabalik din ho yun.
Oo, wala na nga.
At si Kuya Joseph po na ating tropa, ay ito na oh. Pogi ah, Per.
<laughs> Pinagupitan ko.
Kamusta na?
Naman.
Ha?
Ay, ay, ba't?
Naman.
Walang pasok?
Wala.
Ano na, na-miss mo ako?
Oo.
<laughs>
<laughs> Magigiba na ba itong bahay mo? Paano na? Ha? Paano nang gagawin natin? <laughs> Madadagan na kayo dyan sa loob. Tingnan nyo po mga kaibigan, mga kalingap po. Wala na oh. Isang bulate na lang talaga atin dinapirma dito. Wala na pati yung tukod. Kailangan natin may tukod na.
Wala na, tinanggal na, tanggal. Titingnan daw kung talagang mabagsak na, tinanggal ng tukod.
<laughs> So ayun mga kalingap, ito po si Kuya Joseph yung nadato natin noon, binablog natin. Kaso matagal-tagal na talaga tayong di nakapunta dito. Ano Alfred? Ayos. Do si Alfred yung kapatid niya.
Apir na, ampir, ampir, ampir.
Apir. Apir, dali.
Mga school na rin.
Paano ma-Jollibee na ulit tayo? Ha?
<laughs>
<laughs> Ayun guys, bali ang nagpapabigay po nitong package ay si Ma'am Alice Dionisio po, si Tita Alice Dionisio, galing Australia.
Ah.
Ayun po, maraming maraming salamat po, Tita Alice Dionisio. Ayan, ito po yung ano, dala natin dito. Bali, meron po siyang airbed na inadala. Ayan oh. Binuksan ko na ito ate kasi pinag-aralan namin kung paano namin hahanginan.
Oh.
Kasi iba pala yung hanginan nito, hindi lang basta bomba. Kaya po, nagdinala ko yung ano ko. Ano nga ang tawag dito? Vacuum. Sinubukan ko na ito ating anuhin sa bahay. Hanginan, nahanginan ko na. Ang problema nga lang, hindi naman nakasya sa sasakyan kasi malaki.
Mm.
Queen size ito ay. Kaya pinakupos namin. Ang problema natin ngayon, wala naman tayong masasaksakan. So yun, makikisaksak tayo. Pero huli na natin ito. Mamaya na lang ito. Ito na lang muna ang dali natin.
Bali may mga use ano po dito, mga sapatos na magaganda pa, na bago pa, pampasok siguro ng mga bata. Tapos may mga kurtina dito, ate. Ayan, oh. Ay, halika dito, dali. Saan tayo, ate? Dito tayo sa loob, ate.
Sige, pumasok ka dyan sa loob.
Daw, papasok daw ako sa loob. Wala na ba kayo itong pinto, ate?
O siya, papasukin mo si Kuya John John mo.
Ay, oh. Ay, di na ako kasya.
Hindi ka kaya talaga kasi
Grabe ang pinto, ate, ah.
Ay, hindi na.
Ay, may bibi pala, may
Parang na lang.
bibi nga pala dito. Ang daldal ni Kuya dyan. Tingnan nyo po, kakaiba po ang punto dito dahil ang natural na pinto baga ay patayo. Dito kala ate, tingnan mo, oh.
Ay, uy na kuya.
Patagilid, ayan, pa-slant. Ayan. Oh. May mga sapatos dito, ate, yung mga bata, may mga damit. Ayan, oh. Para sa pambabae ito, oh.
Oh, no.
Mm.
Oh.
Pag maulan, oh.
May patot.
Kasya na kaya ito sa iyo? Ha?
Ewan ko lang, ang liit.
Kasya na.
<laughs> Oo, mayroon pa naman.
Ay, paglaki. Mm. O, ito siguro, oh.
Oh, no, yan, may patot.
Mm.
Oh.
Mm.
Ay, kay Tima.
Ayan, oh. Pambabae din, mm.
Oh, dami, oh.
Di ba? Galing Australia yan. Mm.
Oh, ang dami ko tandal.
Mm. Mm.
Pag mapuntang ano.
Puro pambabae ata ito.
<laughs> Ayan kay Alfred.
Ah, ito kay Alfred. <laughs> Wow.
Tama ito sa school mo.
Wala palang kasya kay Joseph. Oh, kay Bibi na naman ito, pambabae, oh. Mm.
Ano yun?
Oh, ay ba, pambabae ba ito? Mm. Wala pala si Kuya Joseph.
Ano yan kay Fatima.
May mga ano naman dito.
Mga pala ito kay Fatima.
May tawag dito. May mga damit dito yan si Joseph. Eh, maraming maraming salamat po kay Tita Alice Dionisio, ah. Chichik ko ulit yung kahon kasi baka may nalingat ako na para dito. Baka doon ko na ilagay. May bagong damit, oh.
Damit oh.
Para sa iyo ata ito, nanay. Malaki to eh. Oh, ay para sa iyo nga ito, nay. Mm. Pang layas-layas po ata yan. Terno yan, nay, oh.
Jacket.
Mm. Tama, nay, malamig. Kasi, nay, pag sinipon ka, sisipunin din yung baby. Oh.
Ayan nga, may problema dyan sa mata niyan.
Ayan, baby, oh.
Ay, mata niya.
Nay, ano po? Bakit na paano po?
Nadukat nito. Oh.
Ay. Oh, ito na.
Eh, yan ano.
Oh, ito ate, oh. Oh, may ano ito, nay? Ay, pang ura-uragon ito, ate, ah.
<laughs>
Para sa iyo po ata yan. Tapos ito ay mga damit ito para kila Joseph ata to. Pambabae.
Oh, no, yan.
O, para kay baby. Dalawa baga ito.
Huh?
Parehas. Mm.
Hawakan mo.
Ay, ito naman ata. Parang kay Kuya Joseph ito.
Kay Al Joseph.
Oh. Daw ah.
Oh.
Panis naman. <laughs> Puro pambabae ito ah. Parang hindi ikaw ang mahal, Joseph ah. Parang si Bibi oh.
Fatima.
Si Fatima.
Puro pambabae. Na yan.
Kanino kay Alfred o kay Joseph? Kanino to kay Joseph? Sa iyo kay Alfred?
Ewan ko na.
<laughs> Daw, ay kasya ay kay Alfred. Ay kay Alfred nga. Oh, at parehas ng kulay ay oh. Alfred, hawakan mo dali.
Dali, sa iyo daw yan. Ay. Fatima, ay.
Oh, ay ito ay malaki. Sa iyo naman ito.
Putit yan.
Yeah. Tamis naman ano ka Joseph ano? Oh, may short pa.
Oh.
Ay pa, kara kay ate ata ito.
Uy, hindi yan sa akin.
<laughs> Oh, ate sa iyo ata ito. Di man ata kasya kay Joseph.
Kay Joseph yata yan.
Ay, kapartner yun, oh.
Nang
Yun, oh, Tornite.
Ano man yata?
Tornite ba yun?
hindi ko lang alam.
Dito yata, oh, sa kulay.
Ah, ito, oh. Yun, magka-partner pala, oh.
Ayan, oh.
Oh, na ato pa oh. Ay, pambabae ata ito ate. Oh, sa iyo ata ito ate. <laughs> Ay, delikado. Pag sinuot niya ate, may magagawa na naman ng kasunod dito.
Ay!
<laughs>
Yan.
Ay.
Ay, ito naman, oh.
Eh, partner yan ito, no.
Ah, kay Alfred yan.
Ay, partner kay Alfred, oh.
Ah.
Yeah. Dami pa sa lubong ni Alfred, ah.
Dali, hawakan mo damit mo.
Oh, kay Bibi.
Ay, kay Fatima.
Sexy ng short.
Sexy! Hindi pa kasya.
Mga bago pati yan ate, may mga tag price pa yan, oh. Check natin ulit yung kahon at baka may nakasama doon na iba.
Dito, lagay mo dito yung mga ano mo. Hindi pwede dyan yan.
Ay, ito naman, oh, mga biskwit.
Hawakan mo, Alfred.
Oh, may Quaker Oats ate, pambata.
Oh.
Pwede din sa inyo sa umaga. Nilalagyan lang po ito ng mainit na tubig. Para pag halimbawang di kayo kakain ng bigas sa umaga, may Quaker Oats kayo. Para din po yung ano.
Oh, Joseph, sa iyan.
Sa lahat, para sa lahat po yan. Oh, merindahan, cookies.
Oh, nayang cookies, Alfred.
Masarap yan. Anong lasa ng cookie ko? Yeah. <laughs> At saka ate, mga kutsara, stainless po ito. 16 pieces. Ayan oh. Ayan natin mga gamit yan dito. Oh, ate, may, siyempre, pag may kutsara, may kasamang plato.
Plato. Oh, may Oh, mayroon din ang pid.
May kasama ding baso. May kasama ding mathaw.
Oh, mayroon din ang pid.
Lagay ng sabaw. <laughs> Ayan, dito na ate, mga plastic.
Lalagay natin.
Ito, ano ba to? Ano kaya ito?
Hindi ko kaya dito.
Ito ay kumot o bedsheet.
Ito ano to?
Grabe, ang laki. Kumot ata ito ate. Tama-tama, malamig na dito oh.
Ate pa isa.
Ate, oh, kumot oh.
Diyan mo, ito mo na lang.
Mm.
Sa gilid.
Ayun guys, bale. Ayan, bago natin ituloy, bale, meron na daw pong ibang vlogger na pumupunta dito. Ilan na ate?
Tatlo.
Bale, tatlong vlogger. So ayun, sabi kay ate magpapaalam sa akin. Yan, ako na po ang magsasabi, hindi nyo na po kailangan magpaalam. Kung may gusto po kayo itulong kay ate, kay nanay, sa pamilya ni Kuya Joseph, sige lang po, wala po problema sa akin. Mas masaya po ako dahil alam ko, inaamin ko po sa sarili ngayon, sa sarili ko ngayon dahil ako po ay kapos, mas masaya ako na mayroon pang ibang tutulong kila ate. Kaya nga sabi ko kay ate, pag bumalik, sabihin nyo, sige, kung anong gusto niyo tulong sa amin, ibigay nyo, walang problema kay Kuya Jan Jan. Kasi ganun po kasi yung batas ng Kalingap. Halimbawa, vlog ko, vlog ko, hindi sila pwedeng makino. Pero ayun, nagsabi naman sila kay ate, para sa akin, wala problema, sige lang. Pare, kasi ang gusto ko, matulungan si Kuya Joseph, di ba?
Mm.
Oh. Ano, ayos na? Ma-Jollibee ulit tayo?
<laughs>
<laughs> Pag may pan-Jollibee na ulit. <laughs> Kurtina ate. Ito talaga, matagal na itong gusto papalitan yung kurtina nyo sa pinto ni Ma'am, ni Tita Alice. Kaya siguro mayroon ito. Ay, galaw ko yung baby ah. Ba't parang may sugat ate sa ulo, may bukol?
Nga, nag-ano din ang labas niya.
Ano po yung nahulog?
Hindi. Bigla na lang yan na gano'n, na ganyan.
Ah, may pigsa. Grabe kawawa mo yung baby oh.
Tapos yung mata niyan.
Oh, sa mata, may dukla, may langaw oh. Shoo, ano mo ko Joseph, ano mo? Sipana mo yung langaw. Napana mo yung langaw. Mga ano naman, pera ano, pera balik, pera bukol, pera usog. Malusog naman yung bata ate ano.
Lukat nung ito, oh.
Oh, ayan, ang ganda nung ano oh. Kurtina ate oh. Paminto ate, palitan mo na yan sa pinto. Mm. Kapal pati ito, tsaka hindi ito siguro nababasa agad. Tiklopin natin maayos. Grabe, thank you po kay Tita Alice Dionisio. Ayun oh.
Ay, buhay ko.
Yun nga lang sana, dun sa tatlong yun ate, kung hindi ko man natupad yung pabahay na pangarap ko para sa inyo, malay nyo ate, sila yung makatupad.
Kaya nga.
Mm.
Masod tao.
Pa ate, oh, kurtina ulit. Mm. Wow, oh. Maganda ng kurtina na ate ah. Pare at siguro ate dito sa gilid, malagyan yung kurtina para hindi pasok yung aircon. Alam niyo po yung bahay ni ate, napakaraming aircon. Ang lamig dito sa loob oh. Mm.
Oh, ito. Hindi ko alam kung ano to.
Baliktad. Ito dito.
Ah, single cover seat. Ano ito? Pang-cover siguro ito dun sa ano?
Ano yun ngayon sa harap?
Sa foam. Ah, bedsheet.
Sit doon, pwede rin doon.
Pang-cover ito ate dun sa ano, bedsheet na yun.
Oh, tanggal oh. Para kaya dyan dyan oh. Tingnan mo.
Ay!
Ay! Ay, may future na si Alfred. <laughs>
Kaya sa
Oh.
Yan ang taga-suot niyan.
Damit ulit. Oh, sa iyo ito ulit ate.
Ano? Oh.
Oh, damit ulit ate. Sa iyo ulit ito. Mm. Oh, damit ulit. Sa iyo ito ulit ate. Pambabae ulit ito ay. Para sa iyo ata ito lahat nandito.
Ah, wala si Alfred.
Mm. Oh. Sa iyo nga ito, puro pambabae ito ate ay.
Kawa naman si Alfred.
Mm.
Alfred, nag-awanin.
Ayan. Ate, bago pa yan mga yan oh. Jacket.
Nag-awanin.
Ay, kapal. Tama, panlamig ate oh. Oh, pang lalaki, pambabae kay mister o kay sa iyo ate. So ayun po yung ano na lang natin kulang, eh, yung airbed. Ayan, oh. Ate, ano po bang sasabi nyo sa mga natanggap nyo po galing kay Tita Alice Dionisio?
Ay, salamat po sa kanya.
Oh, tingin po kay ate doon.
Nagpapasalamat. Nagpapasalamat po ako sa inyo po sa binibigay niyo po sa amin. Salamat po.
Sana meron pa susunod. Sana may ano, Kuya Joseph. Para malungkot ka, Kuya Joseph. Ma-Jollibee tayo ulit.
Oo.
Kailan? Pag marami na ulit akong pera, ha? Ma-Jollibee tayo ulit. O, per, kailan ang pasukan mo?
29.
Ah, malapit na.
Wala pa yung gawin.
Mm. Anong grade mo na sa pasukan?
Grade 3.
Grade 3. So, ayun po mga kabunso. Eh, maraming maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung ngayon lang tayo ulit nagkaroon ng upload. Ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. Ayan o, si Kuya Janjan. Wala, anong napansin nyo kay Kuya Janjan? Pogi na. Mongi na, mongi. <laughs> Wala lang ngipin si Kuya Janjan, oh. Bata na, nagbata ako ate ng 2 taon. Kasi 2 ngipin niya na wala sa akin. <laughs> So, ayan po, maraming salamat po sa panonood. Ayan, bali, videoan ko na lang mamaya, dugtong ko na lang dito pag okay na yung airbed. Muli po, maraming salamat kay Tita Alice Dionisio of Australia. Maraming maraming salamat po sa tulong na suporta pinagkaloob niyo po dito sa pamilya nila Kuya Joseph. Ayan, maraming maraming salamat po. Stay safe and God bless sa ating videographer, James Asis Official. Thank you. <laughs> Ayan na po, nabumba namin. Ang laki. Ayan o, maraming salamat po kay ate doon sa unahan na pinahintulutan kami makisaksak ng vacuum. Ayun, laki oh. Nililipad ka, sakyan mo na, palipad. Punta tayo langit. Ayan oh, napakaganda po nung airbed oh. Mm. Ang laki. Paano natin to papasok?
Tanggalin dapat muna yun, kurtina.
Mm.
Yun ang
Patagilid kasya, patagilid.
Kaso baka mabutas agad. Pero matibay to. Dito basta-basta ba bubutas? Tibay. Kapal. Pasok natin. Sige, sige. Yan. Pasok na doon. Ulusot na dyan, oh. Lusot na, lusot na dyan. Pasok na sa loob. Ah, ano pala. Yan, sige. Yun. Yun, oh. May magkakaroon na si Alfred ng malambot na higaan, ah. Ah, kursunado mo talaga yung buta, ah. Ayun na. Daw.
Matalon nga ako tan.
Oh, maganda, maganda na ang higaan. O kaso wag bubutasin, Alfred, ha. Wag tutusukin. Ang ganda na. Yan. Yun.
Huwag tatalunan ha.
Saktong-sakto pala dito. Ate, may ano baga dyan, ate, yung bagong ano, panglagay dito, pang sapin dito. Ilagay mo na lang po yun para di agad man ito.
Hmm.
Oh, hindi maganda na ang higaan.
Ito lang.
Usog-usog pa at ano dito, baka mabutas dito, oh. Oh, maganda na ang higaan, malambot na.
Sige daw, higa mo daw.
Ay, grabe, oh. Maganda na, oh. Salamat, Tita Alice Dionisio.
Sige, try daw, try. O, alisin yung ano.
Sige daw. Oh, tanggalin mo yung boots mo. At magdudumi. Magdudumi ang...
Ganda, ganda.
<laughs> Oy, gali. Oh, ayos na. Totoo. <laughs> Okay na. Ano masasabi mo kay Joseph?
Salamat po.
Oh, masarap na ang tulog mamaya, ano? Malambot. Ayan po, ayan, gawa na natin yung ating mission ngayong araw. Ate, maraming salamat po ulit. Balik na lang kami ulit pag may blessings ulit na ipapahatid po sa inyo. Ayun. Thank you po, ate. Salamat po ulit kay Tita Alice Dionisio of Australia. Bye-bye po.